Abiso sa mga motorista sa EDSA, maghanda na sa posibleng pagbibigat ng trapiko simula yan sa Mayo. Ito'y dahil isasara na sa mga pribadong sasakyan ang EDSA-Kamuning Flyover para sa ilang buwang pagkukumpuni. Si Joshua Garcia sa sentro ng balita.
Sisimula na sa April twenty-five nitong darating na Huwebes ang pagkukumpuni sa EDSA-Kamuning Flyover southbound ng D P W H. Sa inilatag na plano nito, kasama ang M M D A, nilinaw ng ahensya na mananatiling bukas ang nasabing tulay hanggang katapusan ng Abril dahil magsisimula ang partial closure nito sa May one kung saan sarado na ang mga linya para sa mga sasakyan, ngunit mananatiling bukas ang linya para sa bus carousel. Maliban sa D P W H, pinulong din ng M M D A ang iba pang ahensya at ilang kawani ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na maaapektuhan ng inaasahang bigat ng trapiko. Tiniyak ni M M D A Acting Chairman Attorney Romando Artes na bukod sa mga karatula na ilalagay ng D P W H ay may sapat na silang tauhan na ide-deploy, katuwang ang mga force multipliers mula sa iba pang ahensya para umagapay sa mga motorista.
Magtutulong-tulong po ang M M D A, D P W H, Quezon City Government, uh, kapulisan natin, H P G at mga barangay captains uh, para ma-ensure na all the time may tao dyan na magmamando ng traffic.
Magsasagawa rin ng clearing operations ang M M D A, partikular sa Mabuhay Lanes, para matiyak na magiging maluwag ang mga daraanan na alternatibong ruta sa susunod na buwan.
Within few days, at pag hindi, talagang mag-i-implement po tayo ng clearing operations yan. At aaraw-arawin po natin yan to make sure na uh, malinis or maluwag yung dadaan.
Samantala, ipinaliwanag ng D P W H na ang isasagawa nilang retrofitting o pagbabakbak at pagsisimento muli ng kalsada sa nasabing tulay ay alinsunod sa isinagawang pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA, kung saan napag-alaman na ang Kamuning Flyover ay isa sa labing apat na tulay sa N C R na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse oras na tumama ang The Big One. Payo naman ng M M D A sa publiko, gamitin ang mga alternatibong ruta o kaya naman isundin ang mga signages at enforcers na kanilang ilalagay para makaiwas sa inaasahang bigat ng daloy ng trapiko.
Kailangan planuhin nila yung biyahe nila na iwasan ito dahil talaga mag-iimbudo. Dumaan na sa alternative routes yung ating mga kababayan even before dumating doon sa Kamuning Flyover.
Ayon sa D P W H, tatagal ang nasabing proyekto ng three hundred sixty days o isang taon. Pero paglilinaw nito, sa unang anim na buwan lamang isasara ang nasabing flyover para sa mga motorista, habang madadaanan pa rin ito ng mga bus na gumagamit ng EDSA Carousel. Target naman na mabuksan muli ang EDSA-Kamuning Flyover southbound sa ikadalawamput lima ng Oktubre, habang patuloy na ginagawa ang bandang ilalim ng tulay at matatapos ang kabuuang proyekto sa March eleven, twenty twenty-five. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.